Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, malaki. Hi mga farmers! Yan for today's video. So natapos na yung gawin natin itong ating bagong breeding pen ulit. Para naman dito sa ating mga alagang mga Golden Boy Sweater. Lahat na nakikita nyong manok sa likod ko, yan po lahat ay pure breed Golden Boy Sweater. Galing na yan sa palahi ng AEJ Game Farm. So pakita ko muna sa inyo itong ating White Kelso na breeding pen. So yan yung binlog ko last time, yan sa vlog kong ito. So maayos na yung kalagayan ng mga White Kelso natin dyan at nagsisimula na sila magparami dyan. So di ba sabi ko sa inyo sa last time, maglalagay din ako ng isa pang range dito ng breeding pen. So ito na yung bagong gawa, 2 araw namin to bago tinapos dito gawin. So ganun din po yung mga materyales na ginamit natin. Green net lang, dinuktong lang, tsaka mga kawayan lang po galing dito sa farm. So hindi masyadong malaki yung gastos natin dito sa aking breeding pen ng mga manok. So ayan, meron tayo ditong total of 1, 2, 3. Tatlo lang to. Ouch! Ay, ginagata naman ako. <laughs> Tingnan mo, may sugat pa ako dito. Ayan o. Ayan na naman, tinuka na naman. Gagawin nila sa akin dito, puro naman sugat. So meron tayong tatlo pa dito, tatlong nilagay dito na mga tandang. So ayan, yan tandang na to. Isa, dalawa, tatlo muna. So dadagdagan pa natin yan. Yan muna yung panguna nating nilagay. Tapos, ito yung mga babae natin, mga pulet. So lahat yan, mga pure breed, pure breed Golden Boy Sweater. So straight bloodline yan, wala pong halo. So yan. So ito yung paparamihin din natin mga Golden Boy Sweater ngayon dito. Kagaya ng ginagawa natin sa White Kelso. So tatlo yung mga broodcock natin dito, pero ang lalagay natin dito is 6. So ayan, may mga nakaabang pa ng mga tipi na walang laman. Ayun pa isa. So tapos yung nanditong mga inahin sa loob is nasa 20 piraso. So lahat po yan ay all pure breed straight line Golden Boy Sweater. So malaki din yung kanilang area dito, ayan. Tapos pipili na lang yung mga inahin ng mga tandang kung saan nila gusto magpalahi or magpa... Ito, mabait ito eh.
Sa buntot. Buntot.
So, ayan. Ito yung isa natin na broodcock dito na mabait. <laughs> Hindi nanunuka. So, ayan. Golden Boy Sweater. So, maganda na rin yung katawan niya, oh. Maganda na siya. Papakainin ngayon natin itong mga to kasi hindi pa tayo nagpapakain. So, meron lang ako dito ginawang kawayan. Ito, nilagay ko dito. Ayan ka na naman. Ayan, kawayan. So, diyan natin ilalagay pa kaya ating mga inahin. Kasi meron na dito nangunguna eh. Tignan mo, meron na dito bubudol fight mag-isa. Alis ka dyan. Ayan. So, pakainin natin, lagay natin. Tayo palang natirang mga inahin dito kukuhanin. So, isama na natin dyan sa ating... So, lahat to, i-ano natin. Lilipat. Ang ganda. Oo, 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 oo. Likot! Ang titibay ng mga katawan. Papatay. Kunin pa natin yung iba. Konti lang naman ito. Hindi naman masasayang yung battery cage natin dito. Yan, yung mga battery cage na walang laman. Yung mga battery cage na yan, kunwari mag-injection tayo, mag-vitamin. So, dyan sila magpapahinga yan. Dyan sa mga bakanting yan. Yan. So, yun. Pag mapapaligo, dyan din. Yan. Tapusin na natin to para lahat sila na nakalagay na dyan.
So, hindi, kuha mo yung isang maganda. Yung pure.
Yan dito?
Yung dito.
Yan. Gaganda ng mga golden boy natin, no? Pakita ko sa inyo ng ano, malinaw, maliwanag. Ito. Ganda ng ulo. Ganyan na ganyan yung mga legits na mga ano, golden boy. Dami ko ng mga golden boys ko.
Kasi, pag nandito sila sa battery cage, ayan o, kawawa naman sila, hindi sila nakakalakad. Ayan, kasi baka mabalda pa o ganyan, magkasakit. So, kaya kailangan nakakalakad sila, naaarawan, nakakalipad. So, para yung way of pag-iitlog nila, tumataas yung percentage nila. Lalo na magaganda din naman yung mga broodcock natin yung nagpapalahi. Last na to. Tapos, papakainin na natin yung ibang mga manok dyan sa labas. Last na to. Ang ganda ng mga katawan, bibigat. Yan. Tapos, kuha natin ito papakain. Ikaw, kinagat mo ako! Matapang talaga, ha? Hala, nag-away. So, yan. Diba, mga tapang mga manok na to. So, yung mga white kelso natin, mga maayos na rin yun doon. So, nakahiwalay yan, nakalaki yung pinaka-net niyan. Tapos dito, magkaiba rin yung daanan niyan. So, ang kulang na lang po natin dito sa breeding pen natin, ito itlogan. Kailangan natin lagyan ng itlogan kagaya ng sa white kelso doon. Tapos bubong, para if ever umuulan, meron silang silungan, hindi sila mababasa. Kasi yung mga broodcock natin, walang problema kasi nakatipi naman yan. So yung mga babae doon ay magtitipon-tipon pag merong ulan, may bubong. So yan, kagandahan niyan, pag umaga, masisinagan sila ng araw, nakakalakad sila, so magiging maayos yung kanilang kalusugan. Lalo na kumpleto at sapat naman yung mga vitamins na ibinibigay natin sa kanila, syempre by Bottle Cock. Laging lamang tayo sa pag-aalaga sa mga manok. At bago ako magtapos, dahil naka-sweater tayo, mga sweater yung ating vlog. Ayan, napakatapang. So, yan, ipapromote ko na to. So, yan mga, thank you po sa lahat nag-purchase ng mga Cock Scents by Thessalonica Farm. So, yan, meron na po tayong mga orders. Thank you po sa pagbili nyo. So, sa mga hindi pa nakakatry ng sweater scents, ayan, so ito yung matapang kagaya ng kagabi kanina, tinuka na naman ako. So, ang scent ng sweater ay matapang. So, napakatapang po ng amoy nito sa mga gusto po ng mga pabango medyo matapang po sa ilong. So, ito po yung tamang-tama para sa inyo. So, sweater scent. Kasi yung quality ng pabango na ito, binebase ko sa katangian ng manok. Kaya sweater matapang, kaya matapang din po yung amoy. Ayan, 85 ml na po siya, marami na pong laman. Tapos po, matagal po mawala sa inyong mga damit. Ayan, so syempre, Collection ninyo na to para makumpleto nyo yung pabango natin sa na 6 na scent. So yan, 250 pesos lang po to sa Shopee. Yung link po ng ating Shopee para maka-check out kayo, nasa description box po. So bili na po kayo nito. So yun lang muna mga farmers. Mag-update po ulit ako sa inyo sa susunod. If ever may mamadagdag po ulit na pagbabago dito sa farm natin. At ngayon, ayan, napakita ko na po sa inyo yung ating mga Golden Boy Sweater ay nakaporma na rin po dito sa ating breeding pen. So tuloy-tuloy na lang po yung pagpaparami natin. Pag sa susunod, mag-iitlog, iba-vlog ko naman po yung incubator natin hanggang sa patuloy na makapagsisiw na po tayo, makapagpa-early bird. Lahat po yan isi-share ko sa inyo dito sa aking YouTube channel. Ay mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. And thank you for watching mga farmers. Happy breeding and happy farming!